Na, binalikan ko lang yung ano, yung mga, kasi mahilig din ako manood ng mga ano eh, movies eh, series, ganun. Meron ako isang series na napanood before na medyo may problem siya, psychology, psychopath, ganun. So pinanood ko lang siya, tinignan ko yung behavior, kung paano ba gumalaw. And then, syempre, si, si Direk na yung the rest. <laughs> During dun sa shoot ko, ano yung dapat gawin, et cetera. Ano dapat yung makita.
Kanya-kanya silang ano, may kanya-kanya silang lugar sa akin, la, la- lalo na iba-ibang ano, iba-ibang genre. Um, pagdat ano? <laughs>
Na-pressure.
Hindi, Bula, kasi, Bula kasi ang favorite ko for sentimental reasons din naman. Um, Bula ang favorite ko. Ah, sige, pwede ilalagay ko to. Sa mga nagawa ko na, no, Matt? Um, teka, ano ba ng mga nagawa ko? Ah, uh, sa Bula, Bula, Bula uh, sige, na number two ko si Haliparot.
Ali.
Number three si Salamat Dax. Ay, ay hindi, sa Viva Max ang sabi ko. Apo. <laughs> Ayun. So, nasa number two, eh, nasa number two siya ngayon, Matt.
Thank you, Direk.
Ah.
Difference. <laughs> Nung time namin, um, breast exposure lang. Yun lang yung required. Um, may pa-side boob. Pero ngayon parang lahat kailangan ilabas. Yun yung malaking difference nung then and now. Um, kita mo naman, di ba? <laughs> Uy, mm, talaga ha.
Di pa ako nanonood dati. Charot.
Charot.
Charot lang.
<laughs> Talaga ha. Kita ko lahat ng letra mo.
Eme.
<laughs> Yun. Yun talaga. Ah, parang dati may tinatawag, eh ngayon may tinatawag na level five. Dati wala naman. Basta mag, mag-breast exposure ka, okay na dati. Ngayon iba eh. Iba talaga.
Okay po, thank you. Last na lang, ay paano yung experience? Anong masishare nyo nung ginagawa, habang ginagawa niyo yung eksena?
Yes, totoo yan. Isa sa pinaka-unforgettable experience talaga. Never kong na- ma- na-imagine na gagawa ako ng sa puno. So, <laughs> medyo mahirap kasi, di ba, nasa puno kami, medyo hirap kami paano, paano ako tutungtong, ganyan, mga ganyang eksena. Pero, um, okay eh, no? Parang, <laughs>
Ganda.
<laughs> Masasabi ko, wow, nagawa ko na isa sa mga dapat kong i-fetish. Ay, char. Yung sa puno, yes. <laughs>
So pala yung puno. Ayun, so bagong fetish na ito yung puno. Ano, ah, may, mahirap pero ano siya eh, ah, parang ibang art, art kasi talaga eh. Alam mo yun, yung nature, yung ganong klaseng pagtira ng ano, isang klaseng ano. And kung makikita nyo dun yung difference nun dun sa characters, may mission siya eh. May mission yung character ni Aiko, tapos si ano naman, parang marupok na sumubmit lang due to love, di ba? Ang ganda na naging parang laban nila dun. For me, it's not really super sexualized eh. Ang ganda na nangyari kasi na, lumabas yung difference nung ano eh, yung dalawang character, di ba? And ayun, mahirap, mahirap, masaya, tama si Aiko. Mahirap and masaya siya. And I think, uh, ayun, tatandaan ng ano yan, ng mga manonood yan.
Sancon from StarsPhotog Biz, right here in front.
Hi, congratulations to everyone. Yeah. Actually, parang nasa sinehan, no, yung, yung pelikula because of the story, yung cinematography. So, nakakatuwa. Saka parang ito yata yung napanood ko. Dito ako direct. <laughs> Here po. Yeah. Napanood ko rin yung mga movie mo eh. Parang isa to sa mga seryosong movie napanood ko. Kasi yung iba parang mga medyo comedy, di ba? May, may mga pagkaanin-anin yung story. This, this is serious. Pero direk, parang meron ka bang other option of the ano, of the ending or talagang yun yung balak mong ending? Kasi parang, 'di ba, parang iba happy happy ending kasi parang may nangyaring maganda. Dito, why you ano, you you choose na medyo ganun yung ending niya?
Ah, parang a- ako po first and ano pa lang, una pa lang, um, napag-usapan naman talaga namin ng writers na tragedy po talaga siya. Um, ah, tragedy, tragedy siya tungkol sa tungkol sa isang mag-ina na nabulag sa isang huwad na pag-ibig. Ayun po yung theme niya. Kaya doon po talaga siya, doon po talaga siya pupunta. And as ano po, as I said po, ayoko kasi magbigay ng ayoko nagbibigay ng false hope sa mga tao na every na na ang masamang tao ay mapaparusahan at mamamatay at paparusahan ng Diyos. Kaya parang iniwan ko po talaga siyang ano, buhay na demonyo na umaali-aligid pa.
Mm.
Ayun po.
So parang meron din naman backstory yung story ni Matthew kung bakit nangyari yung ganun, di ba?
Apo.
Pero hindi niyo masyadong na-elaborate na parang one, one scene lang yung time na yan.
Um, ayun. Opo, pero parang medyo strong na din naman po yung eksenang yun para gawin pa rin, um, Tao. Tao si Jeric. Kasi ah, parang ang inalagaan ko po ay isang, na, ang inalagaan ko po dito is wag maging parang caricature na kontrabida lang si ano si Jeric. Binigyan ko po din siya ng humanity din po kahit papaano po.
Thank you, Direk.
Salamat.
Congratulations, ah. I'm a fan of your story.
Maraming salamat po.
Yan.
Thank you po.
Tanong ko rin kay Maui. Hi, Miss Maui.
Hello po.
So, kasi parang nasabi ni Aiko kanina na medyo kinakabahan siya dun sa launching movie niya. Di ba parang kayo po, how do you see yourself before nung nagsisimula kayo? Do you, do you do the same? And anong payo yung ibinigay niyo sa kanya, support bilang, bilang bago sa industry at kayo yung ka-eksena niya?
Um, honestly, nung finilm ko yung launching ko, yung gamitan, <laughs> magla-love scene na ako, papasok, kasi sa motel kami nag-shoot nun eh. Papasok na ako, paakyat ako, sabi ko, ayoko na. <laughs> Totoong story to. Sabi ko, ayoko na, kinakabahan ako, hindi ko ata kaya. Same as her, na nag-hesitate siya. <laughs> So, nung kinukwento niya kanina, ah, ramdam ko siya. <laughs> Kasi ganun din nangyari sa akin eh. But then again, we were shooting na, ah, buong-buo na kami, nakakahiya naman and ayaw mo ma-disappoint yung mga boss, no? So, tinuloy ko siya. Um, payo namin sa kanya, actually, when we did Pantasya with her, sabi namin ni Katya sa kanya, um, galingan sa pag-arte. Actually, nung nag, ano kami, Halo-Halo X, sabi ko kay, niloloko ko nga siya eh. Sabi ko, ay ko, sabi ko, yan na ba yung ano, produkto ng Pantasya? Kumbaga yung, yung hugot niya, yung iyak niya, sabi ko, ay, galing, galing ng baby namin. Ginaganon ko siya. Kasi we told her na humugot siya from, ng, ng acting niya from her own personal experiences. Um, kung may masakit, doon niya kunin. Kung may pain, doon niya kunin. And in fairness man kay Aiko, mabilis naman siya talagang maka-keep up, mabilis umiyak. Um, so, yun. And then we told her na dapat in the long run, ang makikita ng mga tao is the way you act, not the pagpapasexy. So, I think she's perfectly fit for this role and nagawa naman niya uh, yung, yung kailangan, yung re-require sa kanya. Yeah.
Congrats, Sis Maui.
Thank you.
Wala ka pa rin kupas.
Thank you, thank you. <laughs> Thank you.
<laughs> You're still sexy and ang galing pa rin umacting.
Thank you.
Last question for Aiko. Aiko, tanong ko lang, kumbaga, napaka ano no, pinag-usapan nga namin kanina, halos lahat yata dito ginawa mo na, <laughs> di ba? Parang ang hirap on your part to do this, di ba? Lalo na't baguhan ka. Pero saan ka mas nahirapan or na-challenge yung intimate scene mo with Aaron or intimate scene mo with Matthew? And particularly, saang part doon sa dinami ng ginawa mo?
Oh. <laughs> Intimate scene? Um, saan ba ako nahirapan? Parang sa akin kasi ano eh, parang lahat ng ginawa namin, ano siya eh, new experience sa akin kasi iba-ibang lugar, iba-ibang pwesto. Tapos, wala, um, hindi ako totally nahirapan. Para sa akin, experience and learnings yun. And professional sila katrabaho, so nadadala din talaga ako. Ang advantage po nun, lalo na baguhan ako, magagaling sila. So, mabilis yung trabaho. Wala akong masyadong challenges talaga when it comes to intimate scenes with them.
Okay, congratulations. You did great. Thank you, P B. Congratulations, everyone.
Maraming salamat, Sir Alan, for those insightful title ng Pantasya ng Bayan. Matagal ko nang pinasa yun. <laughs> Parang bumalik lang ulit. <laughs> Okay, um, yes, from, from the previous, um, artists that I, I supported no, when it comes to their launching films, um, naipasa ko na. It's just that parang it finds its way back to me. <laughs> Yun yung parang, wait, teka lang, ito na naman. Um, but then being in this film, of course, supporting, uh, an, an, a newbie, no, another upcoming actress. And ito na nga siya, no, si Aiko. I feel like, um, this project, um, ito, parang feeling ko ito na talaga yung pagpasa ng Corona. And I'm very happy na si Aiko yung mapagpapasahan ko nito. <laughs> Because she did very well in this movie. You know, magaling eh, magaling. Actually, even when we were doing Pantasya eh, um, isa siya sa nakita namin na meron talagang edge. So, congrats, our baby girl. <laughs> Ayan, okay, then it's your turn.
Thank you so much. Uh, ayun, um, syempre napaka-honored ako na maka-work si Miss Maui. Mentor namin siya. So, mahiyain ako eh. During Pantasya, parang iwas na iwas nga ako sa kanila.
Hindi siya na, hindi siya nakikipag-usap, hindi rin siya tumitingin sa amin.
Yes, may <laughs> may sarili akong mundo kasi nahihiya talaga ako na I can still feel na eto lang ako, andun sila.
<laughs>
So, nahihiya talaga ako. And then, maka-work ko siya dito and sinabi niya na sas, parang andun yung thought na sasamahan niya ako sa project ko. Sobrang ano ako, honored talaga and na-pressure talaga ako. Sabi ko, <laughs> magagawa ko kaya to? Miss Maui yan, ganyan. Um, when it comes to advices naman, ang isa sa tumatak sa akin ay yung, um, eto, huwag kong intindihin kung ano man yung man, sasabihin ng iba or judgment. Kasi, um, ano yan eh, yung mga pinapakita sa labas or sa Social media. It's all lies. Lagi sabi, sinasabi ni Miss Mau. Now, just do your best. Mag-focus ka lang sa sarili mo. And it helps a lot kasi isa sa mga bagay na humahadlang sa um, magiging performance mo is yung doubt. Siyempre, na iisipin ko pa kung ano yung iisipin ng iba. So, thankfully, nandyan sila as our mentor. Isa yun sa pinanghahawakan ko na I have to focus on myself. Hindi lahat ng sinasabi ng ibang tao or sa labas ng mundo ay totoo kung ano yung pinapakita nila. Uh, what's important, eh, wala akong inaapakang tao and I'll just do my best and focus on myself kung ano yung gagawin ko at maibibigay ko yung best ko as always. So, thankful po talaga ako. And syempre, Miss Maui, thank you po talaga.
Thank you. Ay, ang sweet niyan kasi
<laughs>